Magandang hapon mga ka-farmers. So welcome po ulit dito sa ating channel. Ayan, uh, bali natapos ko na itong ano, tabunan yung uh, para sa pagtatanam pagtatamnan ng sitaw mga ka-farmers. So bali one, two, three, four, five, six, seven. Pitong plat ito na natabunan. At uh, hindi pa ito nabutasan. So hindi pa naman ako ngayon mga ka-farmers tatanim ng sitaw dahil uh, dyan pa ako nakapokus sa uh, pagpa-plat ng tataniman ng ampalaya. So ngayon ko lang ito natapos mga ka-farmers sa pagplat. So gamit ko yung uh, hand tractor. Ayun yung hand tractor ko. And bali siyam na plat ito ang nagawa ko. Bali papalahin ko lang po yung nasa gitna at uh, ililipat po dito sa plat para medyo tumaas po yung uh, gitna niya. So para medyo uh, bumundok siya para kapag umulan, uh, didiretso na po yung tubig pababa. Tsaka para bumaba na rin po yung kanyang tabla. Para yung tubig uh, dyan na uh, didiretso. So palabas na dito. Uh, itong bali pag, pa, pahaba po kasi yung ano ko, yung pagplat papunta doon. Kasi yung ditong banda na area ay mababa. Ayan, bali dito yan bababa yung tubig kapag tag-ulan. Ayan, uh, buti na lang at uh, hindi umulan uh, simula kagabi at uh, ngayong buong araw. Kaya natapos ko itong i-plat yung uh, pagtatamnan ko ng ampalaya. Uh, ang bini ko doon ay isang lata. Bali naglalaman po yun mga ka-farmers ng uh, two hundred fifty seeds. So yung gagawin ko doon, uh, papatubuin ko lang. Bababad ko muna sa tubig at saka palabasin ko yung ugat niya. Tapos rekta na. So rekta ko na itanim. So hindi ko hindi ko na ipupunla. Uh, kailangan kasi maganda rin yung panahon mga ka-farmers kapag uh, nagtanim ako dito, no. Uh, kailangan hindi maulan kasi pag maulan uh, hindi maganda yung tubo niya. So, kailangan makatiming rin sana ako. Uh, ito naman yung natitira, uh, maliit lang itong area. Ayan. Ito yung pagtatamnan ko ng okra. Bali bukas uh, mag-harvest muna ako dyan sa aing talong. Um, konti lang naman yung mapipitas ko dyan. Siguro hindi naman ako aabutin ng buong araw. Sana lang uh, hindi uh, wag munang umulan para Uh, masimulan ko ito sa pagplat bukas at uh, matabunan na rin ng plastic mulch. So ito pa yung gagawin ko mga ka-farmers, uh, bali siyam na plat. Hindi ko naman to matapos-tapos kaagad dahil mag-isa lang ako. So kailangan na may kasama. So may partner akong taga uh, ayos ng plat. So kung wala akong makita, talagang ako lang. So hindi ko masabi kung matapos ko to kaagad. Baka mga uh, ilang araw na naman to bago matapos. Simula sa pag uh, ayos ng plat hanggang sa pagtabon, hanggang sa makatanim na ako. Kasi yung araw ko dito ay talagang ano, uh, full pack. At uh, meron din akong area dito sa taas na kailangan na atupagin. And uh, palay naman yan dyan yung itatanim ko. Uh, ito pa yung ano, hindi ko naararo, ayan, tumubo na yung damo. Uh, ito yung dati kong pinagtamnan ng sili. So ito naman yung tatamnan ko ng talong, ng banatiking at saka kalixto. Bali na estimate ko na ito mga ilang puno. So nasa eight hundred. So bali magiging ano yun, uh, walo, walong tray yung maitatanim kong area na to. So ngayong plot naman ang gagawin ko, uh, pahaba pa ganyan para maiba naman. So dito naman uh, pababa yung sa sitaw. Ayan yung talong ko mga ka-farmers. Uh, kapag nakapagtanim na ako ng talong at saka namunga na siya, masimulan ko na sa pag-harvest. Uh, uumpisan ko na rito sa pagbunot. So depende pa rin yan mga farmers, no, kung bubunutin ko ba ito. Uh, kasi yung ito, uh, tatamnan ko din po ito ng palay. So ito na yung pinakahuli kong uh, tatrabahuin. Uh, unahin ko muna yung iba dahil uh, so nakadepende pa naman uh, kung tatamnan ko ba ito ng palay o tatamnan na lang ng gulay ulit, kung ng ibang klaseng gulay. So kung meron lang sana akong kasama dito mga ka-farmers, no, uh, matapos, uh, mabilis kong matapos itong uh, aking trabaho. At kung mayroon din naman ako sanang makitang tao na pwede sahuran. So parang wala kasing mga tao dito na desidido, no. So hindi naman ako sumasahod ng maliit. Siyempre sumasahod din ako ng uh, sinasahuran ko rin yung tao ng trabaho, trabaho dito sa akin ng sakto. Yun nga lang, wala talagang hilig na mga tao na magtrabaho sa ganito, yung ganitong trabaho <laughs> mga ka-farmers, no. Ayan, bali na-update ko lang po sa inyo itong aking ano, uh, pagtatamnan. Ayan, uh, bali magpa-plat, uh, itutuloy ko muna yung trabaho ko.
Pa, so ipapala ko lang yan. So madali lang naman siya mapa, ipala mga farmers, no, dahil uh, uh, malambot naman po kasi yung lupa dito. So ayan, no, ay uh, medyo ano na siya, pulverize. Ayan, maganda siya. Yun lang, uh, wag lang sana talaga maulanan. So ayan, uh, bali hanggang dito na lang po muna mga farmers, no. Update update ko lang po kayo dito kapag uh, nakapagsimula na akong uh, makapagsimula na ako sa pagtanim. Ayan, uh, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. So God bless po sa lahat at saka happy farming.